Sa mataas na antas, no, yung ginawa sa Committee on ano no, Appropriation, yung pagbubusal sa Makabayan bloc. Uh, kaugnay doon sa um, pagtatanong natin sana, interpellation sana natin doon sa confidential fund na hindi naman confidential fund uh, dito sa, sa Office of the Vice President. Maraming dapat ipaliwanag sa taong bayan ang Office of the Vice President. In fact, sa kanyang statement, magpapaliwanag siya during the budget hearing at nandito siya. So nagtataka kami at uh, bakit naging ganito yung naging ano no, naging desisyon, at kami ay talagang ano no, talagang uh, uh, galit na galit <laughs> dito sa pangyayaring ito dahil handang-handa kami, oh, nandito yung aming itatanong para maliwanagan ng ating taong bayan. Saan ba ginastos itong one hundred twenty-five million na confidential fund na wala naman sa budget ng twenty twenty-two confide-, uh, twenty twenty-two G A A. Kaya uh, kami ay talagang ano no, um, uh, <laughs> nadidis-, nadidismaya sa araw na ito. Kaya kami nga nagre-ready. Pero tingin ko, tingin ko hindi ready ang Office of the Vice President para ipaliwanag sa taong bayan saan niya ginastos itong one hundred twenty-five million na ito. Kailangan niya ito ipaliwanag. Hindi ito secret-secret. Kasi uh, parang uh, tinatago ng Office of the Vice President at tingin ko ay naging, naging lenient ang ating mga kasamahan dito sa Kongreso, uh, particular sa Committee on ano no, Committee on Appropriation, uh, sa sa ganito, no. So kailangan din na, kailangan talaga na maipaliwanag ito.